Hello guys, magandang araw po sa atin lahat at welcome back po sa ating munting tahanan, Ka Tony Butingting Channel. Guys, nandito ko sa isang lugar sa subdivision. Dumayo lang ako dito galing pa ng Rosario. Magkakabit lang daw ng CCTV camera niya. Ito guys ang idea ko. Ito guys, nabutas ako dito sa pader. Inilusot ko yung dulo ng pinakabitan ng CCTV dito. At ang outlet niya, ang pinaka pagsasaksakan ng pagpa-power yung CCTV ay nasa loob. Ngayon guys, ito guys ang style ko. Nag-cut ako ng 2x3 na tubular. At dito ko pipix yung CCTV ganyan. Saka dito naman, i-screw ko sa dalawang tagiliran sa dingding. Sariling idea lang to guys. Medyo sabit, comment lang po para na sa susunod may tama naman na natin. Medyo mainit lang guys ang pwesto natin dito kasi terrace. Ginagawa pa lang ang terrace dito. So ayan guys, nakapaghanda na tayo ng mga butas. I-install ko na lang to sa bato.
Ayan guys, kusang gumagalaw yung camera oh. At nagsasalita siya na parang may multo.
No, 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 no.
Oh. Yan na. Na-monitor mo na ako. Oh, ito ako. Ayos na. Oh, guys, okay na raw. Tumawag na yung anak ko. Namomonitor niya na raw ako. Oh. So ayan guys, nandito lang ako. Maraming salamat sa mga nanood. At mega mega love shout out po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po at ako ay magtatrabaho pa. Marami pa akong ibang gagawin. Hanggang sa muli po.
Thank you for watching.